So, hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Mommydheng. So, for today's video, may isi-share lang ako sa inyo. Kung mapapansin niyo, kakaligo ko lang. Ayan. So, matatandaan niyo, diba, may vlog ako na kumuha ako ng T I N I D. And ito yun. Ayan. I-click nyo na lang para mapanood nyo siya. Kumuha. Nabanggit ko ba na magpapa-open account ako nun? And gusto ko lang i-share sa inyo to guys para ma-inspired kayo. Kasi kanina nandito, nasa labas ako. Pumasok ako para ano. So, ayan. Hinaan ko na lang yung boses ko kasi baka masasayang. Then, nung pumasok ako dito, sabi nung ate ko, may dumating daw na papel. And di ko naman inaasahan na aabot ako dito. Actually, nag-umpisa ako dito mag-YouTube August twenty-nine. So, na-monetize ako is October eleven. And dumating na nga to. Yun guys, so, kinikilig lang ako. Siyempre, ang saya ko kasi dumating na to. Alam nyo, inaantay ko talaga to guys eh, para makapagpa-open account na ako. Ito na nga, dumating na siya. Actually, i-verified ko na siya ngayon. And sobrang saya ko talaga. Kasi finally, this is it. Ito na. So, samahan niyo ako sa journey ko. And ma-update ko na lang kayo kapag magpapa-open account na ako. Ito nga pala guys yung Google AdSense ko na galing kay Google. Andito na yung pin ko para makapagpa-open account ako. And thank you, thank you for watching guys. Don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga i-upload kong mga bagong video. And update ko na lang kayo kapag magpapa-open account na ako. And so, ayun lang. Thank you so much. Shinare ko lang sa inyo. Yun lang. Bye-bye!